Hello, mga kagulay, mayong aga, mayong udto, mayong hapon, kag mayong gab-i sa inyong tanan. So, mga kagulay, ari kita yanda diri sa Barangay Culajao, Roxas City, diri sa Maria's Village and Aqua Farm, mga kagulay. Tara, malantaw kita diri, mga kagulay, diri sa sulod. Tara, makadto na ta diri. Oh, manami, oh. <laughs> Na, manami diri, mga kagulay, sa gusto da magpakasal, pwede kamo diri kagadto. Masulod ta di danay, oh. Ara, gani. <laughs> Ari, oh. La, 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 la. Ano? Nan, manami diri, mga kagulay. Malamig, malamig ang ano, malamig diri, mga kagulay. Kung gusto nyo magpa-picture diri or sa inyo kasal, pwede kamo diri kakadto. Manami diri, mga kagulay, ila nga lugar, diri lang sa Barangay Culajao, Roxas City. Diri sa Maria's Village and Aqua Farm, mga kagulay. So, mga kagulay, libuton ta diri ila nga lugar. Nasa diri. Na, manami na diri mag-ano ka, oh, maghampang-hampang, no? Kung gusto niyo mag sa mga birthday, birthday, mga event, mga kagulay, pwede kamo diri. Nami kago. La, la, la. So, mga kagulay, may nakita ko diri nga manami. Astig, oh. Nan. Nami na di magpa-picture. So, mga kagulay, lantawon ta diri ang sa babaw. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Wow, manami. Na kung gusto nyo magsimhot ng hangin nga fresh, kadto lang kamo diri. Na, kung gusto nyo mag-meeting-meeting, may ari man sila diri, oh. Na. So, mga kagulay, kung gusto nyo maglingaw-lingaw sa mga ano, may ari man di sila nga sangha, kag kung gusto nyo mag-meeting-meeting nga manami, may ari man sila diri kung gusto nyo. Nan, manami diri, mga kagulay, kung gusto mo di. Wow, may Madre Agua man sila diri, oh. Nan.
So, mga kagulay, makadto naman ta didto sa ila. Libuton ta lang gali, mga kagulay, kung ano diri ang ila nga, ano sa ila nga farm. Aqua farm. Ara ila aqua, mga kagulay, nga farm. Tapos may farm man sila diri para sa mga ibon or dove. <laughs> Astig, oh, damo sila di pispis. Anang ano gani, salampati. Nadlok ko. <laughs> Diri lang ta. Ah, astig, salampati. So, mga kagulay, mangita naman ta it manami nga ano, manami na di daw ara ka lang sa ibang bansa. Nan. Kung ano, pwede, kung magpahuway-huway kamo, pwede man kamo di mapalamig-lamig. Nan. So, mga kagulay, maano kita. Kung gusto nyo, kung stress ka, pwede kamo di kalantaw-lantaw sang ila nga ano, mga kagulay. Kung may isda, manami na di, wow. Kag magmunit-munit. Nastig. Nan. Mga kagulay, makadto naman ta didto sa pihak. Kay wala ta da tabukan, diri naman ta. La, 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 la. Manami diri ya kay malamig. Wow.
Right.
So, mga kagulay, namahuway-huway ta di. <laughs> Manami ila nga bangko, antique, charo. <laughs> Malakatang. Ah, may sari-sari pa di, maano, malamig-lamig. Basta. Na, kung gusto nyo da magpakasal, kadto na kamo diri. Kag mag... Nan, mga kagulay, manami diri. Nan. Star ng buhay mo.